Align muna na yung mga tropa, ha.
Live, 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 live.
Ano?
Kung gusto nyo magpa-align, hanapin nyo lang si PG.
Master PG, no?
Wag, wag yung master. May mga galit.
Ah, wag lang master. May master, may master pala tayo.
Meron ako pang ano?
Ano lang?
Meron ako pumano mo?
2 minutes.
Pagawa, sir?
May Mavic ka na 26?
Meron. Mavic na rim?
Oo.
Meron.
32?
No more, 36 lang.
Pag may kaya mo? Mavic talaga gusto mo?
Ayaw mo magpapabili eh. Sa akin lang, okay.
Wala.
Eh, maganda naman, di ba?
Oo.
32 lang, boss.
Sige, sige.
Ano ba?
Ayun, punta nila sila kay. Kung gusto nila, pasira ang bisikleta nila.